Pong mga balita, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel, magandang araw, Pilipinas. Isinagawa kahapon 11 ng Setyembre taong kasalukuyan sa lungsod ng Calapan ang kauna-unahang Start-up Village Expo na pinangasiwaan ng Agribusiness and Marketing Division, Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program, Young Farmers Program at Kadiwa ng Department of Agriculture Mimaropa, katuwang ang Provincial Agriculturist Office Oriental Mindoro at pamahalaang lungsod ng Calapan. Iba't ibang produktong agrikultural ang mabibili dito ng sariwa at abot kayang halaga tulad ng gulay at prutas. Gayon din ang mga processed foods na hatid ng mga asosasyon, kooperatiba at young entrepreneurs na lumahok sa naturang expo na nagmula sa Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Pinangunahan ang programa ni DA Mimaropa Regional Technical Director for Research and Regulations Dr. Nanette Rosales, City Mayor Malu Flores Murillo at Provincial Agriculturist Christian Pini. Gayon din ang isinagawang ribbon cutting ng Kadiwa Store na magtatagal hanggang 15 ng Setyembre taong kasalukuyan. Nakaisa rin sa programa sina Mr. Christopher Moses Moirong, Executive Assistant ng Sunlight Foods Corporation at Miss Shane Agdepa, Purchase Officer ng KLT Fruit, upang ipakilala ang kanilang kumpanya at paano nila matutulungan at mabibigyan ng ideya ang mga magsasaka para sa marketing at investment ng kanilang produkto. Bukod dito, naging bahagi din ng Expo ang UB Investment Forum na kung saan tinalakay ni Provincial Agriculturist Pene ang estado ng industriya ng ubi sa Oriental Mindoro at mga interbensyon na ibinibigay ng pamahalaan upang maparami pa ang produksyon ng mga may kalidad na ube sa lalawigan at maging sa buong rehiyon. Samantala, dumalo rin sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Department of Science and Technology, Department of Trade and Industry, Department of Information and Communications Technology, Department of Labor and Employment, Foods and Drugs Administration, Agricultural Training Institute, Agricultural Credit and Policy Council upang talakayin ang kanilang mga programa na makakatulong upang maiangat pa ang hanap buhay ng mga magsasaka sa Oriental Mindoro. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City. Reporting live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng DZSB.
Ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.